Kung kinsa moingon nga may Sabat sa Kristiyano, dili na tinuod. Kining Sabath alang lang kini sa mga Hudiyo ang kaso, kung mosegi gihapon sila og ingon mahitungod sa Sabath, nan ang buot ipasabot dili na sila Kristiyano. Ngano nakaingon ako nga dili Kristiyano ang mogamit anang Sabat? Kay mao nay ingon sa Biblia. Basa Malakias 4:4. Alalahanin ninyo ang kautusan ni Moises na aking lingkod, na aking iniutos sa kaniya sa Horeb para sa buong Israel, sa makatuwid, bagay ang mga palatuntunan at mga kahatulan. Unya na unsa na, muingon mo asa ang Sabat diha? Ah, bopols ka talaga, aniya pa. Lucas 16:16. Ang kautusan at ang mga propeta ay nanatili hanggang kay Juan. Mula nooy ang ebanghelyo ng kaharian ng Diyos ay ipinangangaral at ang bawat tao ay pumapasok doon na nagpipilit ug sa Mateo 11:13. Sapagkat ang lahat ng mga propeta at ang kautusan hanggang kay Juan ay nagsipanghula. Unya, kay kanang Sabat usa sa kautusan, imong kontrahon ng Lucas 16:16 at Mateo 11:13? Wow ha! Kining giingon nga ang mga kautusan at mga propeta ay nananatili hanggang kay Juan. May nahabilin ba? Di ba tanan? Basin mo ingon ka nga way labot ang Sabat, oy tor, naunsa ka? Sa samang pamaagi, apil usab diha ang ikapulo, kay usa-usab kini sa kasuguan, di ba? Mao nga kon si kinsa naga-celebrate og Sabat ug nagapangayo og kwarta agi og ikapulo. Kini sila dili mga Kristiyano, kay nagasunod sila sa mga kasuguan dili para sa mga Kristiyano. Pero kung ikaw ay Kristiyano, basahin niyo ito, Deuteronomio 4:44-45, Malakias 4:4, Lucas 16:16, Mateo 11:13. Salamat kaayo. Pagmatngon mo kay nagkadaghan ang mga pastor karon nga way alamag, pangwartahay ray tuyo.